Hello mga ka-OA. <laughs> Hello mga madam ka-OA. So yan, meron tayong gagawain. Dahil ako'y nanghihinayang talaga sa bawat ginagawa ng mga anak ko. Mga shampoo, bubuksan ng ganyan, tapos ilalagay sa banyo. Tapos yung iba natatapon na, maging sa powder. Kaya iisa-isahin natin guys, ano? Yan, tayo nyo ko guys na. Ayan, iisa-isahin na natin para hindi masayang.
Pag-ano eh.
Ba't ka ba nakapantalon ba kasi, Bi? Hindi mo muna.
Eh, tinry ko nga.
Pag nabasa yan, di mo din maisusuot yan. Ito. Ito yung shampoo namin, baka naman, Palmolive. Alin? Ito. O, baka naman Ariel. Sa tuwing maglalaba kami guys, Ariel ang gamit namin guys. Ito ay subok na namin na mabango at maputi sa damit. Hindi na mamaho ang damit nyo kapag ginamit ang Ariel. May kamahalan pero sulit naman ang aming paglalaba dyan. May kamahalan pero sulit gamitin. O, di ba? Sino yung mga gumagamit na to guys? Baka naman Ariel ah. O, pwede na ako <laughs> hindi ko pinopromote pero ito na yung gamit namin ah. O. Hindi po ako endorser pero ito ang gamit namin. Ariel. At Palmolive. O, di ba? Palmolive baka naman. Maging sa Cream Silk, hindi kami endorser, eh, pero baka naman. <laughs> O, baka naman. O. Super bula, super linis sa damit at super bango. Na kahit hindi ka mag-fabric conditioner sa Ariel is mabango, lalo na kapag pinaplantsa. Meron kasing ibang sabon na powder. Mabango lang kapag naglalaba ka, pero pagka naisuot mo na, amoy lumlum, no na? Amoy lumlum na. <laughs> Amoy lumlum. <laughs> Mabango nga siya, pero pagka naisuot at natuyo na, amoy lumlum. Eh ito, kahit naisuot mo na, kahit magtagal yung ano mo, mabango pa rin. Ayan, isa-isahin natin yan guys. Para bawat ano ko na, hindi nasasayang. Ayan. O, diba? Ayan. Bibili ka din na din, ano na. Ito lang kasi hiyang sa kamay ko guys. Hiyangan kasi sa powder eh. Hiyang ako dito guys, hindi nagsusulat yung kamay ko. Ayan guys, kung nakita nyo nakasilip na ako sa video kasi alam nyo na naggugupit ako. So ayan, naglaba na kami bago dumating si Pepito guys. Dahil dadaan si Pepito sa amin. Sana huwag nang manalanta si Pepito. Nako. Ayan, para kuha na kuha na lang yung mga anak ko sa kahon. Ayan. Wala kasi kaming ano eh, istante. Wala na kaming malaking istante. Ang mahal pala ng istante anak sa Black Up na yung ready to ano na kinakabit, binibuilt in na lang sa pader. Ayun lang guys. Thank you for watching.
Kuha ka lang dyan ng mga panglaba namin dyan guys.
I should say this if he's gonna. As far as you're concerned right now, I'm the man. No. The man is me.
Oh, ayan, sabon.
I am the man in this circumstance.
Pick up ka lang dyan.
And he doesn't do this kind of thing.
So, yun na mga ka-OA, fast forward na natin guys para madaling matapos. Medyo mahaba na ang ating video, diba? So, yan guys, hindi po ako sponsor or nagpo-promote ng product, pero ito lang po talaga i-ano ko sa inyo na ginagamit ko na hiyang sa aking kamay, sa aking buhok. O, diba? Ganun din sa mga anak namin kasi super bango na kahit na hindi ka nag-fabric conditioner dyan or di ka nag, ano dyan, mabango talaga. So, ayan, nilagay ko lang sa plastic guys. O, diba? O, yan, tapos na, diba? Yun lang. Tapos, ayan, ilalagay